Chinese Communist Party o C C P, ang partidong namumuno sa mainland China, ang pinakamalaking grupong politikal sa buong mundo. Ito ang naguutos na angkinin ng mga isla sa Spratly, ang pasimuno sa pagbomba ng tubig sa ating P H Coast Guard, ang umahadlang sa resupply mission para sa Sierra Madre. Pati ang mayor ng Bamban sa Tarlac na nasangkot sa POGO ay pinaniniwalaang pakawala rin ng partido. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na lumabas ang isang classified na dokumento na nagsaad sa dalawang milyong mga komunista ang nakapasok sa mga institusyon ng maraming bansa. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Mainit ngayon ang balita hinggil sa alkalde ng Bamban sa Tarlac na si Mayor Alice Guo na nasangkot sa Philippine Offshore Gaming Operator ng Zunyuan Technology sa Baofu Compound ng bayan. Noong pinatawag ito sa Senate hearing para tapusin ang kaso hinggil sa POGO, mas malalim pala ang nahukay na rabbit hole. Itinanggi ng mayor ang kanyang ugnayan sa mga iligal na nagaganap sa loob ng compound. Bagamat nakapirma ang babae sa maraming dokumento, nagmaang-maangan na mayroon siyang kinalaman. Sabi nga ng mga netizens, sino ba ang aamin? Pero simula pa lamang iyan ang mga kaduda-dudang sagot ng alkalde dahil kahit ang mga personal na pinahayag nito ay nonsensical. Ayon sa mayor, hindi nito alam kung saan lugar siya pinanganak at ang birth certificate ay inirehistro lamang noong siya ay labing pitong taong gulang. Wala itong dokumento na nag-aral ng elementarya, ng high school, pati kolehiyo. Sinabi ng alkalde na homeschooling lang ang ginawa sa kanya dahil iginiit nito na nakatira sila dati sa isang farm. Wala ding mga marka kung nakapasa o kung nakapagtapos. Hindi rin ito matandaan kung anong paaralan kaugnay si Teacher Rubilin. At hindi rin niya alam kung sino-sino yung ibang mga kasambahay sa fifty-eight T Santiago, Valenzuela nung sila ay tumira doon ng isang taon. Hindi rin ito masabi kung nasaan na yung isa nitong kapatid. Mga sagot na tinatawag na plausible deniability.
Kapag sinabing plausible deniability, ito yung pagtanggi sa isang akusasyon na pinlano muna na walang iiwanang bakas na ebidensya para ikonekta ang krimen sa pagkatao. Kumbaga nilinis ang pinagdaanan, tinanggal ang mga koneksyon upang maiging maitanggi ang akusasyon. Kung susuriin ng maigi ang usapan, mapapansin na mukhang ito ang ginamit ni Mayor na paraan. Wala ni isang record ito sa anumang eskwelahan, walang ugnayan nag-tutor sa anumang organisasyon, walang koneksyon sa anong ospital ang birth certificate, walang dokumento mula sa midwife na nagpaanak at walang address kung saan lugar pinanganak. Wala ni isang bakas ng pinanggalingan. Dahil sa mga lagtaw-lagtaw na impormasyong kanyang ipinahayag, mayroong mga naniniwala na ito ay fabricated o gawa-gawa lamang. Ang tanong, bakit naman gagawa ito ng inimbentong pagkatao? Ah, napakagandang tanong. At ang sagot ay, isa ring malalim na tanong. Sino bang mga individual ang nag-iiba ng kanilang identity? Bago matapos ang taong twenty twenty, isang pasabog ang inilabas ng W I O News na isang nailik na dokumento kung saan nakalista ang halos dalawang milyong mga miyembro ng Chinese Communist Party ang nakapasok sa malalaking kumpanya sa iba't ibang bansa. Ayon sa ulat, hindi para magtrabaho, para kumuha ng mga maselang impormasyon.
Meanwhile, a new report from the Joint Cybersecurity Advisory is warning that China's state-sponsored hacking group called Volt.
Inulat din ng nag-leak na dokumento ng The Wire na na-infiltrate nga ng mga miyembro ng Partido Komunista sa China ang mga malalaking ahensya sa mundo, kasama ang mga security agencies, mga bangko, mga pagawaan ng sasakyan, mga research centers at mga universidad. Ayon sa ulat, inilabas ito mula sa British Consulate sa Shanghai noon pa ang taong two thousand sixteen. Sinabi rin sa news dot com bago matapos ang twenty twenty, kasama sa napasok ng mga komunista ay mga pagawaan ng sasakyan katulad ng Boeing at Volkswagen, mga pagawaan ng gamot Pfizer at AstraZeneca, pati mga bangko ng A N Z at H S B C ay na-infiltrate na rin. Base sa ulat, ito ang pinakamalaking leak na nailabas na may ugnay sa mga komunista. Noong lumabas ang balita, natunugan na ito sa China. Kaya gumawa ang partido ng ilang pagbabago hinggil sa mga tinuturing na sikreto ng bansa. Ayon sa N P C ngayon lang twenty twenty-four, na bukod sa mariing pagbabawal sa paglabas ng mga sikreto ng partido, protektado ito ng batas at sino mang lumabag ay parurusahan. Kaila sa marami na napakalaking peligro nito para sa lahat dahil sa naaayon sa batas ng China, lahat ng citizen na Intsik sa loob at labas ng bansa ay may obligasyong makipagkasundo sa Partido Komunista. Ibig sabihin, kahit hindi sila komunista ngayon, Sa isang tawag, pwede silang maging miyembro bukas. May mga komunistang Intsik ba sa Pilipinas? Pinahayag sa Macdonald Laurier Institute na malalim ang napasok ng mga Intsik sa Canadian research. Sinabi ng sangay ng mga komunista na China's National University of Defense and Technology ay nagpadala mula pa noong two thousand seven ng dalawa't kalahating libong mga military engineer sa iba't ibang bansa para i-infiltrate ang mga universidad. Dahil sa nag-leak na listahan, napag-alaman na tatlong universidad sa Canada ang napasok at iniyabang pa ito ng mga Intsik sa isang pahayagan sa China. Sa New York Post bago matapos ang twenty twenty, sinabi na sandamukal na komunista ang nakapasok sa mga kumpanya ng Amerika. Napag-alaman na tatlong babae ang miyembro ng partido na nagtatrabaho sa embahada ng Estados Unidos. Sinabi sa ulat na ang lahat ng mga miyembro ng partido ay kailangan munang manumpa upang maging kasapi, na makikipaglaban ito para sa komunismo ng habang buhay at handang isakripisyo ang lahat para sa partido. Hindi kailanman tatalikuran, bagkus ay babantayan at magiging tapat. Taong twenty twenty din, inulat sa news na na-infiltrate na ng China ang iba't ibang sangay sa Australia, mula politika, media, pati negosyo sa pangunguna ng United Front Agency. Base sa pahayag, nagagawa ito ng mga komunista gamit ang malalaking pondo, ang pagsuporta sa maraming samahan, ang pagtayo ng iba't ibang negosyo, at pagbigay ng donasyon sa mga grupo ng estudyante. Pero hindi nila sinasabi na sila ay mga komunista. Sa R F A, binalita noong taong twenty twenty-two na nai-report ng Federal Bureau of Investigation na may isang Chinese agent na nagtatrabaho sa Twitter at pinaiimbestigahan ito sa gobyerno. Ang mabigat dito ay, sinabi sa ulat na hindi lamang Twitter ang napasok ng mga Intsik, marami pang social media platforms. Ayon sa pahayag, kaya pala kahit ban sa China ang Twitter, nagagamit ito ng mga komunista upang ikalat ang kanilang propaganda. Isa sa mga dahilan ay ang managing director ng platform noong taong two thousand sixteen ay napag-alamang isa palang komunista. Pero marami ang nagsasabi na hindi mai-infiltrate ng partido ang Asya. Ah, iyan ang akala nila. Binalita sa Op India na napag-alaman na mayroong komunista na nagtatrabaho sa Indian Consulate at pitong sangay ng partido ang nakikipag-ugnayan ngayon sa India.
Inulat pa sa Indo-Pacific Defense Forum na dahil sa nailabas na data leak hinggil sa infiltration ng C C P, napag-alaman na sa Japan mayroong mga lima na raang mga komunista sa halos tatlo na raang mga kumpanya sa bansa. Pati sa Taiwan, ganun din. Binalita sa Reuters noong taong twenty twenty-one na nakapasok ang mga espiya ng China sa military ng Taiwan. Pati yung ahensya ng security ng dating presidente doon ay napasok na rin. Base sa ulat, dalawampu't isang espiya mula sa China ang nahuli at pinakulong ng Taiwan. Siyempre, ang mga akusasyon ay mariing itinanggi ng mga komunista. Wala raw matibay na pruweba na magkokonekta sa kanila. Sa madaling sabi, ito ay ang plausible deniability. Kung na-infiltrate na ng mga komunista ang ilang makapangyarihang bansa katulad ng Amerika, Australia, Canada, India at Japan, sino ang makapagsasabi na hindi nila napasok ang Pilipinas? Ang kaso ni Mayor Alice Leal Guo ng Tarlac ay walang dudang patuloy na susuriin ng pamahalaan. Siguro nga, talaga lamang nagka-amnesia ang mayor at hindi maalala ang kanyang nakaraan. O marahil, nauntog ang ulo nito noong bata at nasira ang memorya. O malamang sa malamang, katulad ng sabi ng marami, isa ito sa mga dalawang milyong miyembro ng Partido Komunista na umi-infiltrate sa ibang bansa upang ikalat ang pamamaraan ng China at impluwensyahin ang iba't ibang institusyon para kumiling sa kanilang layunin. Anong aral ang mapupulot dito? Kung hindi lumabas ang dokumentong may listahan ng mga miyembro ng Partido Komunista, malamang hanggang ngayon walang kaalam-alam ang mga bansa, lalo na ang Pilipinas, na napasok na pala sila ng mga ahente ng China. Nakapwesto na ang mga ito sa posisyong politikal, sa establishmento ng teknolohiya, pati pinansyal, at marami pang iba. Kung hindi susuriin ang tunay na pagkatao ni Mayor Guo at alamin kung gaano kalalim ang rabbit hole, baka isang umaga, gumising ang sambayanan at mga komunista na ang nagpapatakbo ng Pilipinas. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.